Nya, na- namayabas ka sa una.
Oh, wala, wala tarus nila sa ulang.
Uy.
Wala na kuan ko.
Oh, na na, unsa man gisi?
Wa, dili na taga ko sa kanan.
Unsa man? Ate, gas kanal.
Oh, taga ko sa kanan.
So ayan guys, now for today's video ay ano, guma- gagawa ako ng content na hindi ko alam yung anong content na title na gagawin ko. Ang tangi ko lang alam ay mag-vlog. Pero ano, ah, umalis ako kanina na hindi ako nagpaalam sa aking ex-girlfriend, tapos ano, ah, may na nadapa ako at ah, nakapunta ako sa ibang planeta na kung saan hindi ko alam kung anong planeta iyon. So ayun guys, ah ah, pag-alis ko guys, ah, bumili ako ng pan at saka may coke. So para mas ano malamig yung katawan ko kasi ano nagugutom ako sa kalalakad kanina. So at, at ayun, ah at pumunta ako sa planeta nila ni M J Serie para samahan ako sa ibang planeta na kung saan ay ah, first time kong makapunta doon. So so ayun, hindi ko alam yung gagawin ko. Ah, ando na lang ako, gagawa na lang ako ng content doon na na ano eh na unexpected na content na ayun na hindi ko alam yung <laughs> title. So so ayun guys, ah, pagdating ko doon ay nadapa ako at paglingon ko, ah, agad nakapunta ako sa planeta nila ni Mister Melz. What's up? Oppah, Oppah Vlog. So shout out sa followers natin dyan. Mister Melz, pasok! Oy! Uy! Ay, inay, inay lang.
Ayan.
Inay lang. Oh, wag isi, inay, inay lang.
Nag-isip na tayo. Hey, Dol! Hey, hello, mga hi! Kumusta na kayo? Kumusta na ba kayo? Ah, ano, ang gwapo ulit to ah. Ano to?
Oh.
Ah, laruwas tayo ano?
<laughs> Okay lang.
No.
So ayun, ah uh, na ako dire kay siyempre gusto kong makahimamat nimo.
Ah. Oh.
Kay kasi siyempre as as oh, oh as idolize.
Ano man, gwapo ano? Ah,
So siyempre hindi lang sa vlog. So ayun ah, kasi love lang natin yung mga Cebuano at saka yung mga Tagalog.
ah, ala, ala, ala.
So love, love na to mga Cebuano Tagalog. So mix na lang natin, no. So ayun guys, so na, na ako dire guys para i-interviewin ko si Mister Melz kasi isa ito sa mga sikat na vlogger dito sa Bisaya guys, so sa Cebuano.
Ah. Pasapa na.
So ang iyang mga content kay nindot kayo. So ak, ak, ako siyang interviewon, akong pangutana dol unsay mga imong technique nga naabot ka, kung unsay imong naabtan, unsay imong mga nag-successful, unsay imong mga technique, paano ka nagsimula in short?
Ah, anong, wala, anong, simple na ayun, anong, wala lang, what may content, ano ba?
Oh. Oh.
Kakatawa sa mga tao, na anta, mo mo may naganahan sa mga tao, anta.
Oh. Unsay mo ana ana, unsay ana ana?
Ay lahi man mo na to kung ana.
Ay, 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 ano, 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 as, as, wala, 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 ano, sapa na, so, mo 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 na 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 ah.
Ay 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 ana ana mako. Ah, ana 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 day. Oh. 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 Oh, pero idol gihapon.
Oh, ay, ya, sapa na.
Oh, sa pa na.
Hmm.
So So unsa may imong maka-istorya sa to ang mga minamahal na to nga mga followers?
So, ano, eh, ah, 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 istorya?
Oh.
Lalaoy malulol, lalaoy mastoryaon.
Ah, sige sige, mas maayo, mas maayo para mas um ma, kung daghan mas maayo.
Ah, ako sa kaon. Oh, dahil so ano la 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 mastorya sila mo yung istorya na ko.
Oh. Oh.
Ah, doon.